This is the happiest day of your life. Kasi finally, Aine saying yes at legally, Mr. and Mrs. na kayo.
Kakainis na ayaw mong maniwalang mahal kita. Ano pa bang kailangan kong patunayan sa'yo, sinta?
Kailangan ay patience, pasensya, pang-unawa, tiwala, at maraming maraming pagmamahal.
Di ka madedehado kung sasagutin mo lang ako. Paninindigan kita, oh, mamahalin kita buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo.
Alam niyo, kayong mga kumasal ngayon, malaki ang pasalamat namin dahil kayo ay mabubuo ang pamilya nyo. Kaya maganda at nagpapasalamat tayo kay Mayora na pumunta siya rito at kinasal kayo. Kaya malaking malaking pasalamat ko sa kanya.
Kakakilig ka sa tuwing lumalapit ka na, sinta. Nawawala ang angas ko, pilit man na itago pa. Grabe kasi kung paano mo.
Mga mister, pakatitigan si misis. Isa lang yan sa buhay mo. Wala nang iba pang gaganda sa kanya kung hindi siya ang bukod tanging minamahal mo at laman ng puso mo.
Paninindigan kita, mamahalin kita buong buo. Kahit sa pagtanda ako'y sa'yo. Paninindigan kita, ano mang sabihin ng magulo.
Sa harap ng inyong mga ninong, ninang, mga magulang, mga saksi, kapamilya at kaibigan na natitipon dito sa oras na ito, aking ipinagtitibay ang inyong pagsasama at pagbubuklod bilang mag-asawa mula sa araw na ito, alinsunod sa itinakda ng batas ukol dito. At pwede na kayong magmua-mua chup-chup.
Panindigan na natin 'to.